So ngayon mga KAUOD, nandito tayo sa D K Moto Shop. So ang D K Moto Shop located po siya sa ten Avenue. So ayan po yung address nila, one seven eight ten Avenue, so Grace Park, Caloocan. So sa mga gusto magpakabit po ng mini driving or mga horn, um, mga muffler, alright. So nandito tayo ngayon sa D K Moto. Ayan, dito sa Tambayan. So sinamahan natin ang ating kaibigan. So ito yung mga collection nila dito mga KAUOD sa Tambayan. So pwede tayo mag-coffee-coffee dyan. So ayan, may sopa. And of course, nandito yung kanilang mga collection. Ayan. So pwede pwede po tumambay rito mga KAUOD. So I think kaya rito mga ten person or twelve. So dito, ayan yung kanilang mga collection. Anyway mga KAUOD, ang D K Moto Shop, so related din po siya sa Moto Club. So Moto Club ba? Tama ba ako? So di ko masyado ano, kabisado yung exactly. So ayan. Anyway, ayan no. And then of course dito sa tambayan nila, andyan yung mga cup na ano, uh, collection nila. Ayan, syempre. And of course, may big screen tayo dyan. Pinapanood natin ang mga vlog ng D K Moto. So ayan kanilang mga collection dyan mga KAUOD. Ayan, Motool. So and of course, nandun yung motor ng kaibigan natin. So nagpasama siya, yung Honda Click na yan mga KAUOD, na naka, uh, I think naka signal light or naka hazard na ba yan? So yan po yung uh, sinamahan natin na magpakabit daw ng mini driving light na KAUOD.
Nandun na pala yung motor.
So ayun yun sa intro kanina. So ang pagmamay-ari ni Mister John. So ayan, mamaya guys makikita nyo yung owner niyan. And of course, ayan, kinakabit na ni Kuya Alan mga KAUOD. So ayan, sa mga gusto rin magpalagay ng gulong, available po rito. And of course guys, ang D K Moto Shop is uh, nagkakabit po sila ng mini driving, Zeus, ng mga muffler or tambocho. So available po yan dito. Ayan. So habang kinakabit yan ni Kuya Alan, eto na, pababa na kami dahil okay nga na daw. So ayan po yung owner ng Honda Click one two five na white.
Yari ka ngayon, panood na ng asawa mo.
So ayan, eto po yung sa loob ng shop mga KAUOD. So di ko na binlog masyado. So ayan, available yan dito sa loob. Ayan yung Zeus or muffler na pwede natin kabit sa ating mga motor. So ayan, so dito na tayo guys. Ayan na yung Honda Click, napakaangas mga KAUOD. So ayan, so check muna ni Mister John.
Yun, no?
So alright, ayan na nga mga KAUOD. Kitang kita nyo naman yung ilaw, ang angas. Alright, so ayan.
Yan ang pinakabit natin mga kaod. So wala yata siyang horn or tawag doon. Hindi ko siya kabisado mga kaod.
Okay na?
Ano mang tawag doon.
<laughs> Kita mo na.
Ayan na. So ready na tayo mga kaod for fuck up. At dyan nga po ay pinapaliwanag na rin nila so ano yung mga kinabit and ano yung tinanggal or ano yung mga binutasan. So wala pong binutasan and of course nagdagdag lang ng mga switch. Diyan lang din kinabit. So alright. So ayan yung uh, ilaw niya mga kaod. So mamaya yung pinakita ko sa intro kanina, so ilalagay natin sa dulo yun kung ano ang before and after niya. So napakalinaw niyan mga kaod. So alright. So, ayan, pinapaliwanag na nga ni Kuya Alan kung ano yung mga ginawa. So ayan, tutulong pa nga siya paglabas ng motor ni Mister John. Ayan. So dahil nga po may mga Vespa sa likod. So ayan, Vespa dyan, dyan mga kaod.
Sound check mo na.
So kanila rin po yan. So yan yata yung sa Moto Club. Hindi ko alam kung Moto Club ba ang tawag doon. So along ten Avenue lang din siya. So ayan, nilabas na nga po ni Kuya Alan mga kaod.
Pogi ng motor.
So ayan, kakabit na ni.
Ano, ano babalikan mo rito sa D K? Wala na. <laughs> Agastos. <laughs> Gago, maganda raw yung gulong. <laughs> Maganda raw yung gulong dun, no? Sabihin mo na rito para mahirit mo na maya pag uwi mo. <laughs>
So ayan na nga mga kaod, ito yung before. So ayan. So ating pakita yan mga kaod.
Dapat yata araw.
So Honda Click po yan. Honda Click na puti. So ayan, yan yung normal na ilaw niya mga kaod.
Sige, try mo na.
So kitang-kita nyo naman. Ito na yung nakalagay na yung mini driving light. So nakailaw na. Grabe, napakaliwanag. Malayong malayo siya sa before and after. So ayan yung harap. Pakita ko lang mga kaod yung harap nito. So para ma- makita natin kung gaano ang pinagbago sa merong mini driving light. O, di ba? Napakaliwanag. So ayan mga kaod, dyan na po nagtatapos. Salamat sa pagsuporta at panood. So shoutout kay John Onis.